Kamusta mga guys, welcome po sa ating channel Star Pilipinas at isang mapagpalang araw sa inyo. Ang tampok natin ngayon ay ang kasaysayan ng fiesta ng simbahan ng Tondo Terena at samahan nyo ako na alamin ang simula at kung kailan tinatag ang simbahan ng Viva Santo Niño Parish Church. Ang Archdiocesan Shrine of Santo Niño de Tondo, na kilala rin bilang Tondo Church, ay isang Romano Catholic Church sa Tondo, Manila na itinatag ng mga Augustinian. Naglalaman ito ng imahe ng sanggol na Jesus na orihinal na nagmula sa Acapulco, Mexico at ibinigay ng isang mayamang mangangalakal sa Arsobispo ng Maynila noong panahong iyon, na kalaunan ay ibinigay ito sa Kura Paroko ng Tondo, Maynila. Mula noong 1572, ang imahe ng Santo Niño ay naitatag sa simbahang ito. Ang simbahan, isa sa mga pinakaunang simbahang itinatag ng mga praileng Espanyol sa Luzon, ay itinatag ng mga Augustinian na siyang unang orden na dumating sa Pilipinas. Ang Augustinian Convent sa Tondo ay inaprobahan ng Provincial Chapter noong 3 ng Mayo taong 1572. Ang mga pagbisita nito ay Lubao, Betis at Kalumpit. Si Fray Alonso Alvarado, OSA ang kauna-unahang relihiyong Augustinian na namamahala sa simbahan. Noong 1572, ang Tondo Church ay nagdagdag ng mga pagbisita sa hilagang suburb, kabilang ang Malolos. Sa pamamagitan ni Fray Diego Ordóñez de Vivar, pinalawak ng Tondo ang ecclesiastical na teritoryo nito hanggang sa Morong. Ang pagtatayo ng unang monasteryo ng bato ay pinaniniwalaang nagsimula noong 1611 sa ilalim ni Fray Alonso Guerrero, noon ay ministro ng Tondo. Ang kumbento ng Tondo ay inalis sa 10% kontribusyon nito, ikapo, sa Maynila noong 1620 dahil sa kailangang mamahaling pagkukumpuni ng kumbento at ng simbahan. Ang resolusyong ito ay inulit sa sumunod na taon dahil sa kailangan ng tulong na ipagkakaloob para sa amang probinsyano na naninirahan noon sa Tondo. Noong 1625, sinala ni Fray Antonio de Ocampo ang kumbento sa halagang 800 piso, ang halagang gagastusin sa loob ng 3 taong pagpapabuti ng mga pasilidad ng bahay tulad ng senador, hagdanan, at iba pa. Pinaniniwalaan na ang pagtatayo ng simbahan at kumbento ay pinal sa mga oras na ito. Noong 1641, pinahintulutan ng prior na ayusin ang simbahan dahil sa kaguluhang dulot ng mga sangley at bukod pa rito, naglagay ng mga water cisterns para makatipid ng budget para sa pagbili. Makalipas ang 4 na taon, ang simbahan ay nangangailangan ng agarang pagkukumpuni dahil muli itong nasalanta ng lindol sa Luzon noong 1645. Ang mga pag-aayos at pagpapanumbalik ay tapos na at ang iglesia ay mukhang kahanga-hanga at malakas sa buong pagtatayo ng pagmamasan.
Ang kareligan na ito ay panandalian lamang dahil, noong 1661, si Gobernador Sabiniano Manrique de Lara na natatakot kay Koseng Koxinga, isang Chinese na pirata mula sa Hermosa Island, Formosa, ngayon ay Taiwan, ay maaaring magpatibay sa loob ng istruktura. Iniutos niya na ibagsak ang istruktura. Ayon sa isang sagnay ng kabanata ng 1661, ang kumbento ay nagdusa ng husto sa panahon ng digmaan ng mga Sangley na ngayon ay hindi ito magiging sapat sa sarili. Ang kita ng mga tindahan ng Sangley, ang limos para sa mga kaluluwa sa purgatorio, ilang donasyon at tax exemption ay ginamit para sa muling pagtatayo ng simbahan at ng kumbento. Noong 1714, iminungkahi ng private definitory na bayaran ng simbahan at kumbento ng Tondo mula sa kanilang sariling mga ari-arian ang mga pondong ginastos para sa muling pagtatayo ng simbahan, at palakihin ang simbahan. Ang harapan at ang dalawang tore na malapit ng bumagsak ay muling itinayo noong 1734. Ang muling pagtatayo na ito ay ginawa noong termino ni Fray Diego Bergaño. Ang gusali ay nasira muli ng lindol noong 1740 at naayos sa susunod na taon. Ang simbahan ay muling napinsala ng isa pang lindol noong 1863 at muling itinayo sa ikatlong pagkakataon ni Fray Manuel Diz Gonzalez. Ang pagpapanumbalik ay natapos ni Fray Casimiro Herrero, kura paroko ng Tondo mula 1874 hanggang 1880, na sinunod ang mga plano ni Architect Luciano Oliver noong 1873. Sa kauna-unahang pagkakataon sa bansa, ginamit ang steel framing para sa Media Naranja Dome at mga bakal para sa bubong. Kinuha ni Conrado Gregorio ang konstruksyon mula kay Architect Oliver at ginamit ang Armadura de Hierro, na nagmula sa England. Sinabi ni Free. Pinamunuan ni Mariano Gil ang pagtatayo ng sementeryo sa panahon ng kanyang priorship mula 1889 hanggang 1898. Ang bakod ay dinisenyo ni Arkitekto Gregorio N. Santos. Ang mga pader na gawa sa bato ay inangkat mula sa Guadalupe at Meycauayan. Ang buong construction project ay nagkakahalaga ng 2,150 pesos. Ang organ ay na-import mula sa kilalang Amaswa Organeros ng Barcelona, Spain at na-install noong 1893. Mayroon itong isang pangunahing keyboard na may 56 na key at isang peladir na may 19 na key at 4 na kombinasyon. Noong 1898, si Free. Si Pablo Alvarez ay bumili ng isang Molave door sa halagang 170 pesos para magamit bilang pangunahing entrance door. Nahinto ang mga serbisyo ng simbahan noong ginamit ito bilang isang kwartel noong panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ang mga serbisyo ay ginanap sa bahay ni Primo Arambulo sa Santiago de Vera Street. Sa mga huling araw ng pananakop ng mga Hapones, muling binuksan ang simbahan para sa libu-libong mga refugee. Noong 1997, bukod sa malalaking pagkukumpuni, inilagay ang mga Carillon Bell sa ilalim ng termino ni Msgr. Emmanuel Sanga bilang Kura Paroko.
So mga guys, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan at sanay nagustuhan nyo ang tampok natin ngayon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Sa mga bago pa lang sa ating channel, wag po sanang kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video. Maraming salamat po, God bless.